Good morning po mga kasindero. Good morning, good morning. At ngayon nga ay araw ng Biyernes. Malengke ulit tayo, malengke tayo. Punta tayo sa Batha. Malengke tayo. At maglalakad na naman ako. Papunta doon sa ano, tawag dito, bus stop. Mura lang kasi pamasahe doon. 4 lang, 4 real lang. Nasa Batha ka na. Maghihintay ka nga lang. O maglalakad pa. Oh, time check nga pala mga kasindero. Alas 8:15. Kailangan maabutan natin yung ano. Alas 8:30 ang ano eh, ang bus. At pakita ko sa inyo ang ano, high-tech na pedestrian. High-tech na pedestrian dito sa amin. Ito. Ito, itatap mo yan. Pag nagkulay pula na yan, oh, tapos hintayin mo. Nakita niyo yung ano, yung kulay pula. Magkukulay green yan, oh. Yan, kulay green na. Stop na sila. Yun. <laughs> Yan, ganyan kaya high-tech ang ano namin dito sa Riyadh. <laughs> Namin ha, nagnanamin ako. <laughs> Dito sa Riyadh, ito pedestrian, ganun ka high-tech. Ayan. Ganun din dito. Kaya lang wala naman sasakyan, wag na tayo mag-tap. Lakad na lang tayo. So, yun na nga. Lalakarin ko ulit. Ito. Lalakad ulit tayo. Hanggang doon sa may tower na pangalawa, pangatlo. Yung nandun yung bus station. Bus stop. So, malapit na nga tayo mga kasindero. At makulimlim ang panahon. Malamig na kasi ngayon. 23 Celsius ang temperature. Medyo magtataglamig na. At kagabi nga umulan na rin sa ibang parte nitong Riyadh. Malapit na tayo. Yun. Haha. Ito na ang bus. Ano?
حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة. يرجى دفع ثمن رحلتك باستخدام بطاقة درب أو البطاقة المصرفية أو التذكرة الإلكترونية في تطبيق حافلات الرياض على جهاز التحقق من التذاكر.
So ito na nga mga asindero. Buti nakahabol tayo ng ano, bus.
Riyadh Bus is a paid service.
<laughs> Sakto.
Kindly validate your journey by tapping your
At so ito na nga po mga kasindero. Nandito na ako sa Bata. At ito eh, yung mga hukay-hukay dito. Hukay-hukay. Mga ka-hypermarket. At pupunta muna tayo doon. Tingin tayo ng isda. Tingin tayo ng lapu-lapo. Magsigang tayo ng lapu-lapo ngayon. Malamig, tamang-tama ang ano eh, panahon. Tingin muna tayo ng isda sa isdaan. So ayan na nga mga kasindero, nakakita tayo ng lapu-lapo. Malaki. Ayan. Sisigang natin yan, sisigang. At mayroon dito mga ano, yan oh. Meron dito mga buhay na tilapia oh. So andito na nga tayo sa loob ng hypermarket. At nakakuha na ako ng ano, ayan, pangsahog sa sinigang. At magsisinanglay ako ng tilapia mamaya. Ayan. Kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng wala na akong ano, wala nang toyo. Toyo na lang sa ulo meron. <laughs> Toyo, Silver Swan. Ayan. Teka, anong made ito? Ayun, Philippine. Meron na kasi mga made in ano eh. Made in basta. <laughs> Ginagaya yung mga produkto ng Pinoy. So ano pa? Tawag dito? Pakayod nga pala ako ng niyog. Tingnan natin kung kinakayod na. Ay, may suka pa ako doon. Tama na muna yan. Mabigat, mabigat bitbitin. May nagkakayod na ba? Yun. Ayan yung akin, yung 3 piraso. Dami na mamalengke ngayon. Ayan. Puro mga Pilipino.
Ayan, pinapakain ko na yung niyog natin. <laughs> So, yan ang pinamili natin mga kasindero. Oh. Ay! So, ayan na yung ating pinamili. Hanap na tayong masasakyan.
Taxi green यार.
Green taxi?
ايوه.
Badia.
Badia यार.
Exit 28, come.
Exit 20?
Eh, 28.
28, okay.
Come.
You how much?
Ha?
You how much?
2.
أنت روح هنا you how 30?
Talatin. Eh. So yun, may nag-abang ng taxi. Sasakay na tayo sa taxi. La, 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 kalas.
مشكلة أنت. واحد أنا بعدين
Mafi muskila.
هنا واحد.
La, vlog. So ito na nga mga kasindero, nakasakay na ako sa taxi. Original na taxi.
زيب زيب انا كلام hi. انا كلام hi. Hi.
<laughs>
How are you?
Where you from?
I'm from Bangladesh.
India?
Yeah, brother.
Bangladesh. Aywa.
Yung nagkontrata sa akin yung unang taxi, sabi niya, sige, oh, sabi ko kanina, green taxi. Oo raw, green taxi. Pagdating namin doon, green car nga, pero walang tatak na, walang ganito. Tapos wala siyang signboard dito sa ano, sa gilid, tsaka yung sa bubong. Mahirap sumakay sa mga ganon kasi pag oras na aksidente, yung sinasakyan mo, wala kang kalaban-laban, walang mananagot sa'yo. Kaya pagka sasakay kayo ng taxi, dapat yung taxi. <laughs> Insurance, ha?
Yes. Yeah, I am. I pay insurance.
Pag walang insurance, wala, libre ka. <laughs> Pag walang insurance na sakyan mo, balas. So yun na nga mga kasindero, uwi na tayo. At ayan yung Bellagio, ayan. Bellagio, di na ako pumasok. Nagmamadali ako. Inaantok ako. Nagising ako alas 6 eh. Ayun yung Bellagio, ayun naman sa dulo, nandun naman yung ano, tawag dito. Nesti. Nesto. Tapos ito yung ano, ayan, yung Electron. Bilihan ng mga cellphone. So, uwi na tayo. Oh. Inaantok ako, di na ako kumain, di na ako pumunta doon sa Jollibee. Nakakainis, pagkakakain ka doon, maghahanap ka ng upuan. Isa wala, ano na, 10 minutes, 15 minutes, wala ka pang maupuan. Pambihira. <laughs> Hindi natatapat lang kasi yung pag pumupunta ako ng Bata, ano? Pag pumupunta ako ng Bata, tawag dito, katapusan. Siyempre, sweldo ng mga tao. Ang daming tao, ang daming kakain. Buti nga ngayon, ano, petsa 25 pa lang. Kaya ano?
I going to now the Bodia, Badin you understand you home?
Ha?
I going to Bodia.
Aywa?
Badin you understand you home?
Yes.
Sige, sige pare.
Tapos yun na nga. Ngayon hindi pa masyado maraming tao kasi ano, petsa 25. Nadala na ako kung pupunta ako ng Bata katapusan. Pag mamamalengke ka, pag mamimili ka, haba ng pila, siksikan. Kaya, ayan. Bago pa magkatapusan, pumupunta na ako ng Bata, mamamalengke na ako. Ay, yung mga pinamili ko nga pala, no, dalawang luto. Pero ang ibubukod ko na yung video yon. Sisigang tayo ng ano, sinigang na lapu-lapo. Tapos may sinanglay. Magluluto rin ako ng sinanglay, tilapia. Pero may vlog, may video na ako noon eh.
Ayan. Maganda rito sa lugar na to paggabi. Yan. Pasyalan.
هذا هذه photo. Park.
Pasyalan to eh.
Photo video karne sala. Ada building place good pare.
Aywa.
Diretso pare.
Yan, diyan kami nag-i-exit. Exit 28. Exit 28. Yan. Bale ito, ring road yan. Ring road o diary.
Ay.
Diary. Tapos, ayan na yung Romansiya. Doon pa sa unahan tayo kakanan.
Diretso pare.
Diretso.
Baden kanan na yute.
Kanan.
Sige, sige pare.
Kanan, kanan, kanan. <clears throat> Yan, ayan ang amin. Diyan lang sa unahan.
Diretso.
Diretso. Ada red shop. Ada Al-Udib.
Stop red.
Aywa. Workshop. Ay, workshop.
You workshop this one?
Ay, hada.
Oh.
So, ito na nga mga kasintero. Dito na tayo. Bayad na tayo. Bayad. Wala na akong pulos. <laughs> Mapi pulos.
Salamat pare.
Open sesame. <laughs> So, ito na yung ating pinamili.
Thank you, my friend. <laughs> So, ayan na. Dito na tayo. May bibili pa akong ano, sangkap ng sinigang doon sa gulayan na yun. Hindi tayo mamaya. Hatid ko muna itong pinamili. So, nakadating na tayo. Nakadating na tayo. Diyan muna yan. May bibilin pa tayo doon sa ano. Dito na lang to. Ano bang kulang? Labanos, okra. Yun lang. Tapos, konting kamatis. Sibuyas meron. Uh-huh. May niyog pa ako rito eh. Kulang yung napakayod ko. Sana okay pa to. So yun na nga. Punta muna tayo dun sa gulayan. So ito na nga. Dito na naman tayo sa high-tech na pedestrian. Pero di na tayo nagtap. Wala naman sasakyan. <laughs> Ayan, doon sa unahan na yun, nandun yung gulayan. Ay. Sana may labanos. Ang labanos kasi rito, ang lalaki. Parang kasi lalaki ng braso. <laughs> Pero okay na yun. Labanos din naman yun. Ha. Sana pwede mag-video sa loob. Video, video. Malaking gulayan dito eh. Mura. Tsaka makakabili ka ng ano dito. Patingi-tingi. Nilalagyan pa ba ng kamatis sa ano? Sinigang na isda. Ayan. Yan. Ayan ang gulayan sa loob. Kaya lang nakakano mag. Ayan, mamimili tayo ng ano. Mamimili tayo ng okra. Kunti lang lagay natin. Kasi yung sinigang ko nung nakaraan, sobrang lapot ng sabaw. <laughs> Sobrang dami ng ano, okra. Ayun, may labanos. Labanos mustasa. Ayan. Oh, pwede na yan. Pwede na yan. Tapos, labanos. Labanos ba yun? Talong. Kala ko to labanos. Ito, talong pala. Naku, wala yatang labanos. Huwag na siguro.
Anong kamatis? Nilipat yung ano. Nilipat yung. Ayun. Kamatis, konti lang. May kamatis na ako doon eh. Yan. Lagyan na rin natin ng kamatis ang ano. Ang sinigang. Tama na yan. May sibuyas pa ako doon. Tapos ano pa, walang labanos. So yun na nga mga kasindero. Pinayagan naman tayo mag-video doon sa loob. Okay lang daw. Kaya lang tapos na akong bumili. Tapos ito. Ito yung okra. Kamatis, walang ano eh. Walang tawag dito. Walang labanos. Pwede na yun. Kahit walang labanos. Labanos. Mustasa. Ay. Tatawid ulit tayo sa ano. <laughs> Tawid ulit tayo sa high-tech. Kaya lang wala naman sasakyan. Huwag na tayo mag-tap. Tagal eh. Mga 5 minutes, 5 o 3 minutes pa minsan eh. Ay. Wala naman masyadong sasakyan. Pag maraming sasakyan, mayan. Ayan ang ano, magtatap ka lang dyan. Tap. Tap, tapos stop. So ito na nga po yung ating mga pinamili. Ah, nandito na nga pala ako sa bahay mga kasindero. Ito na yung ating pinamili sa Batha kanina. Bumili ko nito. At bumili ko ng Skyflakes. Parang ito ang inaalmusal ko pag umaga eh. Trabaho. Sa trabaho na ako nag-almusal eh. Habang nagtatrabaho ko, nagngangata ng ano, Skyflakes. At ito, hipon. Kalahating kilo. Ito yung sasahog-sahog ko lang naman to. Magluluto din tayo ng Bicol Express next days. Ito ang nilalagay ko sa Bicol Express eh. Ay.
Lagay na natin dito ang stock. Ito yung binili kong ano, lapu-lapu. Ayun ko. 15 real ang isang kilo. 40, bali 40 minute. Magtatatlong kilo siguro. Tapos pumili ko nito pang emergency. <laughs> Pagka yung wala nang tayo magluto, ito yung ulam natin. Ano? Naipit. Ito lulutuin na natin. Ito mamaya na natin ito lulutuin. Sinigang. Oh, ano. Ito. Mayroong pichay. Ang tataba ng pichay dito. Oh. <laughs> Kung kailan na salat sa tubig. Yung lugar na salat sa tubig, ang tataba ng pichay, oh. Sa Pilipinas na maraming tubig, papayat ng pichay. Ito mamaya na natin to. Ito isisigang natin to. Ito mamaya na. Lulutuin ko yan mamayang gabi. Magsisinanglay tayo mamayang gabi. Mamaya dito muna to. Wow. Ito. Dito na to. Lutuin na natin. Alas ano na. Alas 11 na eh. Ayan. Ayan. So yun. Yun lang ating mga pinamili. At lubat na rin ako. So yun na nga po mga asindero. Ba't ang puti ko? <laughs> Ilaw eh. Hanggang dito lang tayo. Maraming maraming salamat na lang sa inyong panonood. Hi. At bye-bye po. God bless po sa inyong lahat.